Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata dalawampu't isa hanggang dalawampu't lima. Kabanata dalawampu't isa. Sa hindi kapani-paniwalang mga mata ng lahat, dahan-daang tumayo si Charlie. Ang mga mata ng buong banquet hall ay nakatuon sa kanya sa isang iglap. Charlie, anong ginagawa mo? Umupo, mabilis na paalala ni Elaine sa kanya sa takot. Hindi niya tiningnan kung anong okasyon yon. Napakaraming malalaking lalaki ang naruroon. Ni isa sa kanila ay walang nang ahas na tumayo. Ikaw Charlie ay isang aksiyadong manugang. Bakit sa tingin niya ang limelight sa panahong ito ay para sa kanya? Nagkatinginan din sina Fred at Gerald. Palihim na sinasabi sa kanilang mga puso, D M N. Siya talaga ang magiging chairman ng Emgrand Group, di ba? Ngunit pagkatapos, umiling muli ang dalawa. Imposible, kung siya talaga ang chairman ni Emgrand. Paano siya mapag-alitan ni Elaine? Ano ka ba basura? Umupo ka sa pwesto mo. Sigaw ni Harold mula sa entablado na madilim ang mukha. Malamig na sumulyap sa kanya si Charlie. Pagkatapos ay dumiretso siya kay Doris Young. Ganap na hindi pinansin ang nakakatakot na tingin ng lahat, at bumulong ng ilang salita sa kanyang tainga. Habang nakikinig, bahagyang tumango si Doris Young. Ang eksenang ito ay nagpasikip agad sa puso ng lahat. Doris Young, ang vice chairman ng Emgrand Group, ang sikat na kagandahan ng Oris Hill City, si Charlie, isang aksiyadong manugang. Paano niya ito makikilala? And looking like this, the relationship between the two seems pretty good. Pagkatapos magsalita, lumabas si Charlie ng hall, hindi alintana ang tingin ng lahat. Nakatutok sa kanya, lumabas siya para habulin si Claire. Ngunit tumayo si Doris Young, umakyat sa entablado, kinuha ang mikropono, at sinabi sa blanko ang mga mata ng lahat. Hello everyone, this is Doris Young. Si Mister Wade ay nasa labas ng venue noon at nakipagkita sa aming chairman. Siya ang nagdala sa akin ng mundo. Nang marinig ng lahat na hindi si Charlie ang chairman ng Emgrand, Nabuhayan sila ng loob. Nakahinga ng maluwag si Fred White at naiinis na bumulong. Nakakilala lang siya ng isang tao, kaya sinubukan niyang lokohin ang katulong. Basura talaga. Nagkibit balikat si Gerald White at nakangiting sinabi, ganito ang batang lalaki. Sa oras na ito, si Doris Young sa entablado ay sumulyap kay Missus Wilson. Ang kanyang mukha ay naging malamig. Hiniling sa akin ng chairman na ipaalam sa iyo. Mula ngayon, tinatapos ng Emgrand Group ang pakikipagtulungan nito sa Wilsons. At ang pinirmahang kontrata ay idineklara na hindi wasto. Boom! Sumabog ang mga tao sa isang iglap, at walang inaasahan na sasabihin ni Doris Young ang ganoong bagay. Ang biglaang pagbabagong ito ay nagpasindak sa lahat. Agad na namutla ang matandang Missus Wilson at may pananabik na nagtanong, "Mahal na Vice Chair, ano ito? Mayroon bang anumang bagay sa aming pamilyang Wilson na mali?" Ngayon, inimbitahan niya ang lahat ng tao sa Aurora Hill na may magandang reputasyon. Umaasa na samantalahin ang pagkakataong ito para sumikat sa Aurora Hill. Kung sa ilalim ng lahat ng mga mata ng lahat, ang pamilya Wilson ay matatapak sa talampakan ng kanilang mga paa kung sila ay makikipagtulungan. Sinabi ni Doris Young, ang proyektong ito ay orihinal na pag-aproba ng aming chairman kay Miss Claire bago makipagtulungan sa iyo. Ngunit gumawa ka ng sarili mong paghahabol at humiling sa isang hindi maipaliwanag na tao na pangasiwaan ang proyektong ito. Sorry, hindi namin tinatanggap. Pagkatapos magsalita, ibinaba ni Doris Young ang mikropono at lumabas ng pinto nang hindi lumilingon. Maputla ang mukha ng matandang Wilson, at saglit siyang bumagsak sa entablado. Hindi niya pinangarap na ang kanyang panandaliang katalinuhan ay sumire sa gintong pagkakataong ito para sa kabutihan. Kung matagal na niyang alam ang sitwasyong ito, hindi siya papayag na palitan ni Harold ang pagiging direktor ni Claire. Si Harold ay sobrang naliligaw din sa pagkakataong ito. Ano ang problema? Tila sinasadya siya ni Doris Young, at hindi man lang siya nasaktan. Hindi napigilan ni Harold na tanungin ang matandang Wilson. Lola, na-announce na ang appointment ng direktor, hindi mo ito pagsisisihan? Nagpumiglas na tumayo ang matandang Wilson. Itinaas ang kanyang kamay at sinampal siya. Galit na pinagalitan. Bastardo, ayaw mo pa ring makaligtaan ang pagiging direktor, kahit sa ganoong oras. Kabanata dalawampu't dalawa.
Pagkalabas ni Charlie, napagtanto niyang hindi pa nakakalayo si Claire. Nakasquat lang sa isang unmanned corner sa tabi ng hotel. Umiiyak ng agrabyado. Dahan-dahan siyang lumapit, hinubad ang kanyang coat, isinuot kay Claire, at sinabing, "Honey, huwag kang malungkot, hindi kayamanan ng direktor ng pamilyang Wilson, kahit na hindi nararapat na tratuhin ka ng iyong pamilya ng ganoon. Hindi mo maintindihan, kung ako ang magiging direktor, ang mga magulang ko ay mapapalaki ang kanilang mga mata sa pamilyang Wilson. Paano babalik si Lola?" Hirit ni Claire. Nagpatuloy si Charlie sa paghikayat. Siguro kailangan nilang pumunta at magmakaawa sa iyo na maging direktor. Umiiyak ka ng ganito ngayon, at hindi ka na magmumukhang maganda pagkaraan ng ilang sandali sa entablado. Nabulunan si Claire at sinabing, paano ito posible? Sinabi na ni Lola ang lahat, at hindi na magkakaroon ng pagkakataong bumalik. Iwan mo ako, hayaan mo akong mag-isa. Sa sandaling ito, tumakbo rin palabas ng banquet hall sina Missus Wilson at Harold. Masyadong matanda at hingal na hingal si Lady Wilson nang tumakbo. Ang isang malaking grupo ng mga tao sa likod niya ay lumabas upang panoorin ang eksena sa pananabik. Pagkalabas ni Harold, nakita niya sina Charlie at Claire. Mabilis siyang tumakbo pasulong, tumingin kay Claire na may malamlam na mga mata, at sinabi, "Claire, bilisan mo at habulin si Miss Doris. Huwag niyang wakasan ang pakikipagtulungan sa atin." Blanko ang tingin ni Claire. Itigil ang pakikipagtulungan? Bakit? Galit na sinabi ni Harold, narito ka na nagpapanggap na inosente. Dapat inutusan mo si Miss Doris na ipahiya ako sa publiko. Kung hindi mo aayusin ang bagay na ito para sa akin, hindi kita mapapatawad. Na-snap. Galit na muling sinampal ng matandang Wilson na nasa gilid si Harold at sinabing, "Bastardo ka, paano mo nakakausap ang kapatid mo ng ganyan? Siya ang direktor ng ating Wilson Group." Nababalisa si Harold, hindi ba ako ang pinili ni Lola bilang direktor? Galit na sinabi ng matandang Wilson, kung hindi mo ako binigyan ng ecstasy, paano ko pansamantalang mababago ang isip ko, kung patuloy kang mag-aatubili? Umalis ka sa pamilyang Wilson. Matapos pausukan ng dalawang beses ni Lady Wilson, labis na nagalit si Harold, ngunit hindi siya naglakas loob na magsalita, kaya't pansamantalang nilamon niya ang kanyang galit. Sinabi muli ng matandang Wilson kay Claire sa mga oras na ito, "Claire, nakikiusap sa iyo si Lola. Ikaw na ngayon ang direktor ng pamilya Wilson. Bilisan mo at magpaliwanag kay Miss Doris. Kung hindi, ang pamilya natin Wilson ay masisira." Napatingin si Claire kay Charlie na may pagdududa.
Nagkibit balikat si Charlie at sinabing, sabi ko sa'yo, kailangan nilang pumunta at magmakaawa sa'yo na maging direktor. Hindi ka naniwala sa akin. Tingnan mo, ang gulo ng mukha mo. Namula si Claire, pinunasan ang kanyang mga luha, at sinabing, kung gayon ay susubukan kong kontakin si Emgrand. Pagkatapos magsalita, nagdial siya sa telepono ni Doris Young. Nakatutok sa kanya ang mga mata ng lahat. Pagkaraan ng ilang sandali, ang telepono ay konektado, at sinabi ni Claire, "Hello, Miss Doris. Hiniling sa akin ni Lola na magpaliwanag sa iyo. Ako ay mapopromote sa direktor ng pamilyang Wilson, na responsable para sa pakikipagtulungan kay Emgrand. Maaari mo bang ibigay sa amin isa pang pagkakataon?" Humalakhak si Doris Young at sinabing, kung ikaw ang direktor at kaya mong kunin ang singil ay walang problema. Ang pakikipagtulungan ay maaaring magpatuloy, ngunit kung ito ay ibang tao, ang lahat ay mananatili sa kasalukuyang katayuan. Miss Doris, maraming salamat. Palaging naguguluhan si Claire tungkol sa bagay na ito sa kanyang puso, mula sa simula hanggang sa wakas. Ang Emgrand Group ay tila naririto upang tulungan siya, na masyadong abnormal. Nakangiting sabi ni Doris Young, ito ang sinabi ng aming chairman. Kung may pagkakataon sa hinaharap, ipapaliwanag ito sa iyo ng personal ng chairman. Lalong naguluhan si Claire. Sino ang chairman ng Emgrand Group? At hindi pa niya ito nakita. Bakit siya tinulungan ng kabilang partido kung saan-saan? Kung gayon, maaari ka bang bumalik sa banquet hall? Kinakabahang tanong ni Claire. Umalis na ang kabilang partido na may galit, halatang inis sa pamilya Wilson. Sa oras na ito, ang paghiling sa kabilang partido na bumalik ay medyo mahirap. Ngunit hindi niya inaasahan na sumang-ayon si Doris Young. Hindi nagtagal ay nakita ng lahat na ang kotse ni Doris Young ay bumalik sa pintuan ng hotel. Sa sandaling ito, lahat ay tumingin sa titig ni Claire, lahat ay puno ng takot at pagkamangha. Kabanata dalawampu't tatlo. Nang bumalik ang lahat sa banquet hall, hinawakan ng Lady Wilson ang kamay ni Claire sa entablado. With an intimate gesture, she said, "I'm really sorry for just now. Ako ang nagkamali. In fact, thanks to Claire this time. She is the outstanding descendant of our Wilson family." Sa pagkakataong ito ang pagtutulungan ng pamilya Wilson at ng Emgrand ay nagbunga sa pagsisikap ni Claire. Talagang gumawa siya ng matinding pagsisikap. Tumayo si Doris Young sa tabi niya. Tiningnan siya ng masama. Ikinaway ang kanyang kamay para pigilan siya sa pagsasalita, at sinabi, Itatama ko ito, sa pakikipagtulungang ito, si Miss Claire ay hindi lamang gumawa ng mahusay na pagsisikap, ngunit ganap na ito ay naging posible sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, at walang kinalaman sa ibang mga tao. Ito ay lubhang bastos, ngunit ang lahat ay nakasanayan na, sa katayuan ng isang emperador, kahit na sampila ni Doris Young ang Lady Wilson sa publiko. Hindi siya nang ahas na magsalita ng anuman. Mabilis na tumango ang matandang Wilson at sinabing, tama si Vice Chair Doris. Para sa lahat, ang kredito ay napupunta kay Claire. Mula ngayon, si Claire na ang magiging direktor ng negosyo ng pamilyang Wilson. Ganap na responsable para sa kooperasyon sa pagitan ng pamilyang Wilson at ng Emgrand Group. Si Doris Young ay nagpakita ng bahagyang ngiti at nakipagkamay kay Claire at sinabing, sana ay maligaya tayong magtulungan sa hinaharap. Bahagyang nawala ng malay si Claire, at tanging tango lamang ang kanyang nalilitong ulo. Nagpalakpakan ang mga manunood, at lahat ay tumingin sa mga mata ni Claire. Puno rin ng sigasig. Ang babaeng ito, na nasa listahan, seryoso ang pakikitungo sa kanya ng Emgrand Group. Si Claire mismo ay naguguluhan din. Lumingon siya para tingnan si Charlie. Ang sitwasyon sa oras na ito ay eksaktong kapareho ng sinabi ni Charlie. Ibinalik ng matandang Wilson ang posisyon ng direktor na dapat ay sa kanya. Hanggang sa matapos ang handaan ay tulala pa rin si Claire pagka-uwi. Naalala ang sinabi ni Charlie noon. Hindi niya maiwasang mataranta. Nitong mga nakaraang araw, parang naging iba si Charlie. Tila maraming bagay sa kanyang katawan na hindi niya maintindihan, na parang natatakpan ng mga patong-patong na ambon. Ngayong gabi, sumikat si Claire sa Oris Hill. Alam ng lahat na mayroong isang natatanging junior mula sa pamilyang Wilson, at ang Emgrand Group ay nasa kanyang likuran. Tila malapit na sa kanya ang muling pagpapasigla ng pamilya Wilson. Kinaumagahan, maagang nagising si Claire at nagmadaling pumunta sa kumpanya na nagre-refresh. Ngayon ang unang araw niya bilang isang direktor. Umaasa siya na magagawa niya ng husto ang bagay na ito. Pagkatayo ni Charlie, nagsimula siyang gumawa ng gawaing bahay gaya ng dati. Nang matapos ni Charlie ang kanyang gawaing bahay at pupunta na sana siya sa palengke para bumili ng gulay para sa tanghalian. Bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa kanyang biyenang si Elaine. Matapos sagutin ang tawag, ang labis na pag-aalalang boses ng biyenan ay nagmula roon. Charlie, sa loob ng sampung minuto, kailangan mong sumugod sa ligtas na daan para sa akin. Kung hindi, hindi kita patatawarin sa pag-uwi ko. Pagkatapos noon ay ibinaba na niya ang telepono.
Natarante si Charlie, walang sinabi ang biyenan sa umaga. Sa sandaling ito, bigla siyang tumawag, na para bang may apurahang nangyari. Bagamat labis na naiinis si Charlie sa kanyang biyenan, hindi siya naglakas loob na pabayaan ang mga utos nito. Pagkatapos magmadaling maglinis, lumabas siya para sumakay ng taxi at sumugod sa safe road. Pagbaba niya ng sasakyan, nakita niya ang isang grupo ng mga lolo at tiya na agresibong pinalibutan sa pintuan ng isang saradong kumpanya ng insurance. At ang kanyang biyenan ay nakatayo sa harapan ng koponan, na may hawak na banner sa kanyang kamay, na galit na sumisigaw, "Basura Harley, fake platform, we want our rights, at ibalik ang aking pinaghirapang pera." Nagmamadaling humakbang si Charlie at nagtanong, "Mom, pinatawag mo ako, ano ang problema?" Habang nagsasalita siya, muling tumunog sa kanyang tainga ang mga slogan na humahatol. Ang mga lolo tiyahin ay paos na sumisigaw na umalingawngaw sa eardrums ng dumaraan. Hinila ni Elaine si Charlie, hiniling na pumalit sa kanya, at pagkatapos ay nagutos. "Halika, isigaw mo sa akin ang slogan na ito, sinisigaw ko ito buong umaga, at ang aking boses ay namamaos." Kabanata dalawampu't apat. Hindi alam ni Charlie kung bakit, ngunit maaari lamang siyang tumutol sa ilang mga tiyuhin at tiyahin. Habang sinisigaw ang mga slogan, nagtatanong siya sa isang tiyuhin sa tabi niya paminsan-minsan, at pagkatapos ay naiintindihan niya kung ano ang nangyayari. Lumalabas na ang Harley Insurance Company. Limited, na ito ay nag-aalok ng mga produkto ng insurance na may napakataas na rate ng pagbabalik, at ang matatandang ito ay naakit ng mataas na rate ng pagbabalik. Ang bawat tao ay bumili ng maraming produkto ng insurance sa ilalim ng pangalan ng kumpanya at naging kanilang mga customer. Ito ang takdang oras upang magbayad ng mga dividendo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nang dumating ang mga matatanda at tiyahin na ito upang mag-withdraw ng pera, natuklasan nilang sarado ang pinto ng kumpanya, at iilan lamang ang mga empleyado sa pintuan, na gumagamit ng mga maling dahilan upang mapangunahan ang lahat. Napagtanto ng gang na ito ng mga lolo at tiyahin na sila ay nalinlang ng walang laman na guwantes na puting lobo. Hindi katakataka na gusto siyang tawagan ng biyenan ng nagmamadali at hiniling na makibahagi sa kanya. Sa pag-iisip nito, lumaki si Charlie at hindi naiwasang tanungin ang kanyang biyenan. "Mom, magkano ang insurance na binili mo?" Sabi ni Elaine na may pananabik. Sinabi nila sa akin na ang pagbili ng mga produkto ng insurance ay magdadala sa akin ng maraming dividendo. Nahihilo ang aking ulo at binili ko ang lahat ng kanilang mga produkto gamit ang lahat ng pera mula sa bahay. Natigilan si Charlie. Ano, ang lahat ng pera mula sa bahay ay ginamit upang bumili ng insurance?
Matapos marinig ang pangungusap na ito, agad na nairita si Elaine at nagmura, may bibig ka lang ba? Sa tingin mo ba hindi pa ako napahiya? Bakit ang lakas magsalita? Habang nagsasalita siya, ipinagpatuloy niya ang kanyang karpang at sinabing, kung dinalhan mo ako ng kita ay hindi ko nabili ang mga produkto ng kumpanya ng insurance na ito. Sa isang wastong manugang na tulad mo sa bahay, ano pa ang mga pagpipilian ko para sa pera sa bahay? Itong lalaking ito, okay lang kapag hindi niya sinusuportahan ang pamilya, ngunit ngayon ay tinatawanan siya nito, na para bang pinagkakakitaan niya ang perang yon. Kaagad, sinabi niya kay Charlie, sinasabi ko sa'yo, patuloy na umawit ng mga slogan dito upang tulungan ako, hindi ka maaaring huminto kahit isang sandali. Hindi napigilan ni Charlie ang tumango at sinabing, okay mom. Sa sandaling ito, maraming mga tiyahin ang lumapit, tumingin sa itaas at pababa kay Charlie, pagkatapos ay tinanong si Elaine. Sister Elaine, ito ba ang iyong manugang? Habang nagsasalita sila, muli nilang sinipat ang mga damit ni Charlie, umiling, at tumawa. Bakit siya mukhang kawawa? H N D I siya mukhang manugang na material kahit saang anggulo. Yes, this dress is worn too many times. It can't compare to that of Lady Wilson. Ang ilang mga tao ay napakahusay sa paghamak. Ang pangungutya sa loob at labas ng mga salita ay partikular na malupit. Walang pakialam si Charlie. Lahat sila ay matatandang babae na nahulog sa lupa hanggang sa kalahati ng kanilang mga katawan. Ngayon ay nawala na sila ng kanilang ipon habang buhay, kaya hindi na niya kailangang makipagpalitan ng mga salita sa kanila. Galit na galit din si Elaine sa mga oras na ito, at habang tinitignan ito ni Charlie, lalo siyang hindi kaaya-aya. She blurted out, "Tingnan mo siya, hahayaan ko ang aking anak na hiwalayan siya sa loob ng ilang araw. Baguhin ang kanyang kinabukasan sa pamamagitan ng isang bagong manugang." Ngumiti si Charlie sa kanyang puso, kung idaragdag mo ang mayamang ikalawang henerasyon ng Oris Hill, hindi ito maikukumpara sa kanyang kalahating daliri. Si Elaine ay sabik na nag-aalala sa oras na ito. Si Charlie ay isang basura, at higit sa lahat ay nakakapagsigawan siya ng mga slogan para sa kanya. Kung gusto niyang mamuhunan muli, kailangan pa rin niya ng isang taong may tunay na kakayahan na pumunta at tumulong sa paglutas nito. Nakakalungkot na nalugi ang pamilya ni Wendell Jones na tumutugis sa kanyang anak. Kung hindi, maaari niyang hilingin sa kanila na tumulong.
Tama. Biglang naalala ni Elaine na ang pinsan ni Gerald, si Fred, na nakilala niya sa piging ng pamilya kahapon ay ang kanyang pag-asa. Sa paghusga mula sa kanyang saloobin sa kanyang anak na babae noong panahong iyon, tinatayang mayroon siyang ilang mga iniisip tungkol kay Claire. Bagamat ang pamilyang White ay hindi kasing husay ng naunang pamilyang Jones, isa pa rin itong malaking pamilya. Kung tatawagin siya nito, dapat may paraan. Nagkataon na iniwan ni Fred White ang kanyang business card kahapon, kaya kinuha niya ang kanyang telepono at idinial ang numero ni Fred. Kabanata dalawampu't lima. Hindi nagtagal ay nakonekta ang tawag. Sabi ni Elaine, "Oy, si Fred ba ito? Ito ang mother ni Claire." Mula nang makita ni Fred White si Claire sa handaan, nabigla siya bilang isang makalangit na tao at hindi niya nakalimutan ang tungkol sa kanya. Nag-aalala siya na wala siyang pagkakataong makalapit kay Claire, at nagkataong tinawag siya ng ina ni Claire. Inakala niyang may problema si Elaine, at syempre hindi niya pababayaan ang pagkakataong ito para sa courtesy. Kaya naman, agad niyang binati ng magalang, "Tita Elaine, okay na ba ang lahat? Well, may kailangan si Auntie ng tulong mo." Nagmamadaling sinabi ni Elaine, "Fred, bumili kami ng ilang matandang kapatid na babae ng ilang mga produkto sa pamamahala ng yaman mula sa isang kumpanya ng seguro na tinatawag na Harley. At ang kayamanan ng pamilya ay namuhunan dito. Ngunit ngayon ang kumpanyang ito ay hindi pinapayagan ang mga withdrawal. Makakahanap ka ba ng paraan para matulungan si Auntie na maibalik ang pera?" Matapos makinig, tuwang-tuwa si Fred. Naramdaman niyang oras na para magtanghal at buong kumpiyansa niyang sinabi, "Tita, huwag kang mag-alala, pupunta ako sa iyo ngayon at tiyak na tutulungan kitang malutas ang bagay na ito." Natuwa kaagad si Elaine, at nagmamadaling sinabi, "Maraming salamat." Pagkababa ng telepono, tumingin muli siya kay Charlie at galit na sinabi, "May mga tao na walang kakayahan, hindi sila maaasahan." Bukod sa pagsigaw ng dalawang slogan, para saan pa ang mga ito, ganap na walang silbi. Ngumiti si Charlie pagkatapos makinig, ang snob at bulag talaga nitong biyenan. Tinawagan niya si Fred para humingi ng tulong. Ang kumpanyang ito ay nanloko ng hindi bababa sa sampu-sampung milyon o higit pa sa mga pondo. Ang mga naglalakas loob na manloko ng napakaraming pera ay dapat na may napakalakas na suporta. It is even possible na mga bigwig sila sa underground world. Paano kaya hinayaan ni Fred White na iluwa ng mga scammer ang pera? Katamtaman ang lakas ng pamilyang White. Matapos ihinto ng Embrand Group ang pakikipagtulungan, ang lakas nito ay lalong lumiit. Sa background ng pamilyang White, imposibleng makialam sa gayong malaking pandaraya sa pananalapi.
Sa katunayan, ang maliit na bagay na ito ay malulutas kaagad sa pamamagitan ng pagtawag kay Isaac Craven mula sa Shangri-La. Pagkatapos ng lahat, siya ang tagapagsalita ng pamilyang Wade sa Ores Hill, at sino mang negosyante ng Ores Hill o malaking figura sa itim at puti ay dapat magbigay sa kanya ng sapat na mukha. Gayunpaman, ang aking biyenan ay talagang napupuot, dahil naniniwala siya kay Fred White. Hayaang tulungan siya ni Fred White. Tingnan natin kung ano ang magagawa niya para sa kanya. Nang may nakakita kay Elaine na tumawag sa telepono, agad silang ngumiti, at agad siyang pinalibutan at tinanong kung may nakita siyang mahalagang tao na tutulong sa kanila. Buong pagmamalaking sinabi ni Elaine sa isang grupo ng matatandang babae at lalaki sa paligid niya, "Huwag kayong mag-alala, hiniling ko sa pinakamatandang amo ng pamilyang White na pumunta at tumulong. He will make some calls, and our hard-earned money will be returned hopefully." May sumigaw, ang pinakamatandang young master ng White family, "O ate, ang galing mo, makakahanap ka ng napakagandang personalidad." Oo, kung gayon ang Young Master White ay dapat magkaroon ng maraming mga contact upang malutas ang ating problema. Hindi ba ito ay isang bagay lamang ng ilang mga salita? Ate, dahil maganda ang mga contact mo, bakit hindi mo ipinakasal ang iyong anak sa isang tulad niya? Sa halip na ibigay ang iyong anak sa ganitong basura. Sinulyapan ni Elaine si Charlie ng masama, at malamig na bumantong hininga. Ang ganitong uri ng basura ay wawakasan ng ating pamilya Wilson sa madaling panahon. Hindi umimik si Charlie. Nagbabalak na hintayin si Fred White na dumating upang makita kung paano niya nauntog ang pader. Maya-maya, dahan-daang huminto ang isang itim na Porsche sa harap ng lahat. Lumabas sa sasakyan ang isang binata na nakasuit at leather na sapatos, na tila may talento. Nandito si Fred White. Ang mga matatandang lalaki at babae sa paligid ay nagbubuntong hininga. Oo, tingnan mo ang mga tao. Ito ay isang batang talento. Napakabuting manugang. Hindi ko alam kung sinong anak ang magiging maswerte sa hinaharap na maging asawa niya.